Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nagdalawang isip ang Vivamax sexy princess na si AJ Raval na tanggapin ang pelikulang Nerisa, kahit ang title role ay si Cindy Miranda. Mahalaga ang role niya sa movie kaya hindi na siya nag-inarte kahit nagbida na siya sa Death of a Girlfriend. Ibang-iba raw ito sa mga nagawa na niyang pelikula gaya ng Paglaki Ko, Gusto Ko Maging Star at Taya. "Sobrang importante ang karakter ko dito. Ako po si Lilet, ako ang magkukwento ng story kung ano ang nangyari sa isla at kay Nerisa," sabi niya. Hindi rin nagpakabog si AJ kay Cindy pagdating sa paseksihan sa naturang proyekto. Siguradong maaakit at mababasa ka sa nasabing pelikula. Handog ito ng Viva Films. Kasama rin sa movie sina Aljur Abrenica, Elizabeth Oropesa, Bembol Roco at Sheree Bautista. Samantala, nag-enjoy naman si Direk Lawrence Fajardo sa creative freedom na binigay sa kanya ng Viva sa paggawa ng Nerisa. Ito ay sa panulat ng multi-awarded at critically acclaimed scriptwriter na si Ricky Lee. Alamin ang katotohanan sa likod ng misteryong nababalot sa pagkatao ni Nerisa sa July 30. Anong masasabi mo sa balitang ito?